Alright, magandang hapon mga boss. Ito mga boss, good news talaga to. Super good news talaga to. Dito sa backyard natin. Siyempre, uh, papakita ko na lang sa inyo para ano na lang, para mapakita din natin. Alright. So ito mga boss, uh, 'di ba, nung yung aking babae na uh, Raptor sweater, naka free range lang siya, palakad-lakad lang siya dito sa likod ng bahay. Ngayon mga boss, good news, naglimlim na siya. At yung tatay, yun pa rin yung broodcock natin. Tara, silipin natin. Ito siya mga boss, oh. So very good news. Ayan. So meron siyang mga ilang itlog dyan. Mga walo siguro. So yan. After mga ten days, i-candle ko para makita natin o malaman natin kung ilan yung may laman mga boss. So very good news ito kasi naglimlim na talaga yung ating Raptor Boston. Ito yung original na babae natin mga boss. Medyo matanda na to pero talagang grabe yung winning percentage ng mga anak nito. Alright. So ito yung nabandingan natin ng early bird mga boss, itong tatlo. Yung isa malaki nga, hindi, hindi nakasama yan. So kasi medyo matanda na yan mga boss. So itong tatlo, very good, pasok. So ito pala yung ano, ano lang to mga bossing idol, update lang to sa kanila. So ayan oh, maliliksi, ah, malalakas. Talagang oh, grabe ang ganda. So naka ano lang sila dito, palakad-lakad lang. Ayan, itong tatlo ay itong tatlo magkakapatid to. Pure Kelso, yung tatay nila is yung ating broodcock. Tapos yung isa, yung tatay niyan ay yung abuhin. Bakto, uh, oo, yung abuhin na nakakross sa pure na Kelso. So yan, testing pa yan mga boss kung ano magiging uh, resulta niyan paglaki. Yan oh. Siya nga pala mga bossing, malapit na ang katapusan, magsisimula na naman tayong magpurga, magla-, magbibigay na naman tayo ng vitamins sa, sa kanila para monthly natin yun ginagawa mga boss, para healthy talaga sila. Alright. Ayan. Yung isa ay nandito mga boss. Ayan.
Yan. Yan yung back to mama natin. Ganda. Ganon din. Sa malapit na magkatapusan, eh, purga natin. Tapos with vitamins. Ganda oh. Check natin yung mga sisiw natin. Ito yung mga sisiw natin mga boss. Meron tayong konting bad news dito. <clears throat> Yan po sila oh. Yan. So, may mortality, isang piraso lang naman mga boss. Siguro kasi yung pinalimliman natin sa bantam, um, na ano kasi yon, na nabaha. So, yung itlog nun lumutang sa tubig. Pero good news, napisa lahat. Pero yung isa mahina talaga. Mahina. Kaya ito, yung katatapos nung kumain, tutulog-tulog pa sila. Ano, yan yung isa. <clears throat> Yan. So, kapag ganitong mainit ang panahon, pinapatay ko yung ilaw. Pero sa gabi, nakasindi ang ilaw na yan. So, yun mga bossing, yung bad news, konting bad news lang naman. <clears throat> Mortality, isang piraso. So, okay lang yan. Natural lang yan. Tapos, yung binibigay ko na vitamin sa kanila is yung uh, yung vitamins na talaga ng pangsisiw. Progin Z yung binigay ko sa kanila mga idol. Ito yung pang five days na nila. So, ayan o. Mga busog yung mga yan, kaya tutulog-tulog pa yan. Isingin natin. Ayan. <laughs> So, yun muna mga boss. Salamat.